Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ang bagong araw ay biyaya mula sa Diyos. Isang paalala na sa bawat paggising ay may bagong pag-asa, bagong simula at bagong pagkakataon upang magmahal at maglingkod. Bago tayo magsimula ng ating mga gawain, sandali tayong huminto, huminga, at ituon ang ating puso sa Diyos. Ngayon, sama-sama nating ialay ang ating umaga sa Kanya, ang ating isip, puso, at buong pagkatao. Panginoon naming Diyos. Salamat po sa bagong araw na ito, salamat sa buhay na muling iyong ipinagkaloob. Sa liwanag ng araw na nagbibigay pag-asa, at sa sariwang simoy ng hangin na nagbibigay lakas. Salamat sa pagtulog na nakapagpahinga kami, at sa paggising na puno ng pag-asa. Salamat sa iyong walang sawang pag-ibig, na kahit kami ay nagkukulang, patuloy mo pa rin kaming binibigyan ng pagkakataong magbago. Salamat sa aming pamilya, sa aming tahanan, at sa mga biyayang dumarating, maliit man o malaki. Salamat sa mga pagsubok na nagtuturo sa amin ng pagtitiyaga at pananampalataya.
Gabayan mo po kami sa aming mga desisyon at tulungan mo kaming mamuhay ayon sa iyong kalooban. Kung kami ay madapa, patatagin mo kami upang bumangon muli. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay, sa mga tagumpay at pati sa mga kabiguan. Dahil alam naming sa lahat ng nangyayari, Ikaw ay may mabuting dahilan. Jesus, aming Panginoon, alam mo ang aming mga pinagdaraanan. Alam mo ang aming mga pangarap at pati na rin ang aming mga alalahanin. Ngayong umaga, hinihiling namin ang iyong gabay at lakas. Bigyan mo kami ng karunungan sa aming trabaho, ng tiyaga sa aming pag-aaral, at ng kapayapaan sa aming puso habang tinatahak namin ang araw. Aming Diyos Ama, salamat sa bagong araw na puno ng pag-asa. Salamat sa iyong presensya na nagbibigay liwanag at lakas. Ngayon, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming plano, ang aming pangarap at maging ang aming mga takot. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.